Uh, hello po sa inyong lahat. Isang magandang umaga po sa inyong lahat. Ngayon po ay twenty ng Enero twenty twenty-five at ang oras po dito sa Los Angeles, California ay alas sais kuwarenta y sais ng umaga. Lunes po ngayon at nais ko po mag-vlog patungkol dito sa balita na bininta ng Comelec ang mga P C O S machine. Yan po ang ang pinakita ni ni Engineer Toto Causing na laman ng Philstar. Pinakita niya, ano? Mainstream media po yan, yung Philstar, kaya totoo po yan. Bininta ng Comelec ang mga P C O S machine. Ngayon ay yung mga comments doon, doon sa vlog niya ay halos parehas doon sa akin na, na ang comments ko dyan, bininta yan para mawala na yung mga uh, yung mga ebidensya. Opo. Ebidensya po kasi yan eh. Kaya gusto nila mawala na yan. Natatakot kasi sila baka maungkat yung pandaraya noong twenty twenty-two election. Hayaan na natin yung, yung twenty nineteen, siguradong dinaya po yun kasi nga pinatay po ang, kwan eh, ang transparency server ng pitong oras. From six P M up to one P M, kinabukasan na. After seven hours, ayun na, pinalabas na nila, panalo na sila Bong Go. Ayan po. Yan po ang ginawa nila noong twenty nineteen election. At ito naman, itong twenty twenty-two election, mas lalo po na dinaya yan. Kasi ang nagpadala po ng boto ay yung computer na nakakabit sa kanila doon sa Comelec server. Yung computer na private doon sa kanila o local or locally connected doon sa kanila. fifty-one percent po ng boto ng buong Pilipinas. Iyon lang isang computer ang nagpadala. Nasamantala ang alam natin, ang magpapadala ng boto ay yung mga P C O S machine o Noong twenty twenty-two election, ang tawag na natin yan ay vote counting machine. Ang alam natin, mayroon tayong one hundred thousand na vote counting machine plus seven hundred. Kasi nga sa isang presinto, mayroong isang vote counting machine. Ang alam natin, sila ang magpapadala yung vote counting machine. Nakalagay po yan sa batas at yun ang kontrata ng Smartmatic. Ay bakit ang nagpadala ay ibang computer, hindi ba? Iisang computer at malamang iisa lang ang gumawa niyan eh. O dalawa sila. Oh, ganun po yan. Kaya dinaya po talaga yung twenty twenty-two election at para maiwasan na ma-check sila o mabuko sila, ayan, bininta na yung mga P C O S machine. eighty-seven thousand daw, eighty-seven thousand seven hundred seventy-six ang P C O S machine na bininta sa halagang twelve million pesos. Ngayon, kung i-divide mo yan, yung twelve million pesos sa eighty-five, ah, sa eighty-seven thousand seven hundred seventy-six pieces na P C O S machine, lumalabas na bininta lang ng one hundred forty-nine pesos bawat isa. O, ay napakakwampo niyan, napakamura. <laughs> Di ba? Ang alam ko po, noon pa ha, noon, noon pa. Kasi ang, ang P C O S machine ata, nag-umpisa pa yan nung, kwan eh, nung twenty ten, kung hindi ako magkamali. Yung P C O S machine na yan, twenty ten pa yan. twenty thirteen, twenty sixteen, twenty nineteen, at yung twenty twenty-two. Ngayon, ang average ata, ang average na price na presyo ng P C O S machine, isang P C O S machine po ay nagkakahalaga ng twenty-two thousand to twenty-five thousand pesos. Roughly estimate, tama lang siguro yan kasi nga five hundred dollar eh. Ay magkano bang isang laptop ngayon? Ay halos ganun na rin eh. Oh, kaya reasonable yan. Aywan ko lang ngayon ha kung, kung tumaas yan yung presyo ng vote counting machine. Pero nga ay ang ibabalita ko po sa inyo, kilala nyo ba yun si yung commissioner noon na si Bautista? Nahuli po siya dito sa Amerika. At aywan ko kung nahusgahan na siya o nakumbik na siya na Yung isang P C O S machine, nakakuha siya ng commission na fifty dollars. Opo, fifty dollars po. Yun ang commission niya. Na nahuli po yan kasi na-check yung mga email niya eh. At saka yung bank account niya, nalagyan ng pera na dollar deposit. Nalagyan po, at ang nagsumbong naman ay yung asawa niya. Ewan ko kung hiwalay na siya sa asawa niya, na nagtataka daw yung asawa niya ni Bautista po. Bakit ang daming pera nung asawa niya? Ayun nga, nahuli na komisyon lang po yun ha, doon lang sa pagpili o doon sa bidding lang yun, bidding, fifty dollars. Bilyon din ata ang, ang umabot, bilyon pesos. Opo. Ayan po ano, kaya malamang ang isang presyo ng P C O S machine ay nasa five hundred dollar. Malamang ano, malamang. At ibininta lang ng magkano ba itong, wala pang fifty dollar ito eh. twenty-five dollar lang ito, itong one hundred fifty pesos per P C O S machine. Ay, ako po ay, <laughs> ay electrical engineer po ako. Ay, ang sa electrical po o kahit na sa mechanical, iisa lang po ang nasisira dyan. Kung may sira man yan. Kung nasira ang fuse, fuse lang yan. Kung nasira yung isang resistor, isang resistor lang yan. At ang alam ko dyan, ina-upgrade lang yan. Opo, ina-upgrade. Yun lang ang problema dyan. Ay bakit ibibinta ng ganong kamura? Opo. Ay kumita sila dyan. Sa palagay ko lang ha, pero hindi yan ang topic ko. Ang topic ko ay yung pandaraya. Yung pandaraya. Ginamit kasi yan sa pandaraya eh. Yung mga P C O S machine na yan, oh, ginamit yan. Na-check yan noong twenty twenty-two, ay alauna pa lang ng tanghali, may nagpapadala na eh ng, ng resulta. Oh, ay ang closing ay seven o'clock, hindi ba? Oh, ang dami po, ang daming lugar na ganun ang nangyayari. Oh, sino ang nakacheck? Yung nga telco, nare-record kasi yan eh. Pag, pagdadaan sila sa telco, anong oras dumaan kasi ibibiling po nila yan eh. Ibibiling po lahat ng mga transaksyon, parang kuryente po yan. Uh, minimetro, parang tubig. Na alam nila kung ilan ang dumadaan. Kaya bayad ka, hindi ba? Ngayon, dito rin sa sa communication, dyan sa telco, alam nila anong oras dumaan yan. Ganun po yan. At na-check nila, alauna pa lang may nagpapadala na.
At hindi lang po yan, ano? Hindi lang po yan. Alam ng mga tao ano ang oras na nag-close ang isang presinto. Nakarecord yan sa kanila eh. O may mga testigos dyan. Halimbawa, doon sa presinto, doon sa Santo Tomas sa Batangas, hindi ba? Isang presinto doon, nagsara ng alas otso. Ay bakit wala pang alas siyete, nagpapadala na? Iyan po eh. Hindi ba? At ang dami pong ganyan. Nag-close ng eight thirty, pero ang record, sa record ng na-receive kunyari, hindi ba? O dumaan yung, yung transmission sa telco nga, nachicheck nila, ay alas siyete. Ay ang sarado ay alas otso, hindi ba? Ng gabi. Ayan po eh, hindi ba? Kaya takot na takot sila. Ay plus pa nga yung mamaya, tatalakayin ko yung one nine two dot one six eight dot zero dot two. Tatalakayin ko ulit yan. Bakit dinaya yan? At yun talaga ang kwan, yung smoking gun. Yan po ano. Pero bago ang lahat ay hayaan nyo muna na batiin ko po muna yung mga sumusubaybay sa atin. Ito po sila ano, salamat po sa inyong lahat ano. Ito po sila ano, si uh, Pussycat, si Doris May, si Antonino, si Ronel, si Ibi Cumpio, si Joey Valenzuela. Salamat po sa inyong lahat. Third pangatlo, User N B, Parot Parot, Pabs Naranja, Romel Solier, Padua Lloyd Travier, Andres Sanario, Jonah Canao, Rosana Kawili, Ber Orozco, Ernie Caliago, Christine Joranas, Digna Umali, Jolie Antan, Jose Labier Niabot, Andy Gimpao, User G H, R C Guillermo, Joseph Angelo, Mayra Medina, Rafael Aquilato, Mayit Hinso, Dio Yanong, Bilya Lagueño, Mister Yang Toy, Emilita Rua, Monica Dongsao, Richard Jamora, User K K, User X Q, Nelson Nokop, Salvacion Akisar, Sinaida San Andres, Joey Chavez, Ramon Junior Rojas, Hael Berrieliar, Rose Jack, Jack Norme, Arnel Araujo, Vicente Tablati, Sweet Potato, Coco Guid, Orly Nunez, Estrella Rombano, Arian Mendoza, Nibis Olavieres, Aldrin Impalmado, Malaya Mendoza, Rolando Dordas, Mer Cabrera, Rolando Olavier Mamon ng La Paz, Iloilo, Ana Marie Aldisimo, Eli Casli, Maria Rivera, Marudaan, Manuel Diwa, Arvin Silot, Mila Kuamag, Chicken Farmers T V, Online Picolio, Trico Moob React, Concepcion Barsi at saka si Bobby P. Salamat po sa inyong lahat. At ito naman po ang mga vloggers na nire-recommenda ko po sa inyo na ating panoorin at suportahan. Ito po sila, ano, si Michael Apasible Bulletin, Attorney Insurrecto, Bunyog Pagkakaisa, Vlogcaster Armandin, Engineer Tuto Causing, Aling Marie, Mister Sa Totoo Lang To, Christian Esguerra, P M T J R Vloggers, The Action Man, Roy Japan Tours, Divina Apostol, C G Pichay, Kapihan ni Art at Ago, Demjos Journey, Kakampink, Ang Batas with Attorney Claire Castro, Ka Waldi Carbonel at saka si Attorney Silo Magno. Ugaliin po natin na makinig sa kanila at marami po tayong matututunan at nakikita ko po na sila ay nagbablog para po sa bayan. Marami po magagaling na <laughs> nagbablog pero uh, nakikita ko na parang uh, may, may kinikilingan sila. Opo. Opo. O sige po, at tayo ay tuloy-tuloy na po sa ating discussion. Ano? Uh, ito lang po ang Bible verse muna na isishare ko sa inyo, ano, at itataas ko lang muna. Proverbs twelve verse nineteen, The truthful lip shall be established forever, but a lying tongue is but for a moment. Nakasulat po yan sa Biblia. At ako naniniwala dyan, ano, the lying tongue is but for a moment. Sandali lang po yan. Huwag po tayong mawalan ng pag-asa. Maniwala po tayo sa Diyos o manampalataya po tayo sa Diyos na babawi, ba, uh, gagantihan po ng Diyos yan. Yan mga lying tongue na ganyan, ano? At nakikita ko nga yan, ayan nga si George Erwin Garcia. You know, ulitin ko lang, ano, Proverbs twelve verse nineteen, the truthful lips shall be established forever, but a lying tongue is just for a moment. Sandali lang po yan. Opo, huwag po tayong mabahala dyan. Basta i-expose natin, ibigay natin ang ating mga katuwiran, mas maganda na po yun eh, na nagsasalita o inihahayag o kahit na sabihin natin na nakakatakot, pero ginagawa pa rin natin, mas malaki po ang reward niyan sa Panginoon. Opo, hindi naman tayo na naghihintay ng reward, pero mas inaaksyonan yan, lalo na kung ikaw ay nahihirapan, nasusugatan, o Gumagastos, hindi ba? O, yung iba nga eh, eh nagrarally na eh, hindi ba? O, mas malaki po ang reward niyan sa Panginoon pag nakikita niyang ganyan, kaysa doon sa nananalangin ka lang. May gagawin ka kasi eh. Opo, kailangan yung panalangin mo ay may action din. Ayan po ano, pero ibang topic po yan. Natutunan ko po yan sa mga pastor na nagtuturo sa akin. Ay, hindi kanya mananalangin ka lang. May gagawin ka, sabing ganun. Oo. At yun, pinaliwanag sa akin. Yan ano. Kung nahihirapan ka, ay mas, mas malaki ang reward mo, sabi niya. Second Thessalonians two eleven. Ito, nabanggit ko na rin ito, ano. Pero uulitin ko na naman, ano. And for this reason, God will send them a strong delusion that they should believe the lie. Ayan po eh. Iyang ganyan mga tao kasi, palagay ko hindi na magbago yan eh. Tuloy-tuloy na po yan. Kaya dapat i-expose na yan. O gumawa tayo ng paraan para maihayag sila na ganyan ang trabaho nila. Palagay ko lang ha, hindi na magbago yan kasi sunod-sunod na yan eh. May nagsasabi nga, eh, napakatalino ni Kwan eh, ni George Erwin Garcia, hindi ba? Bakit niya naisipan na ibinta na yung mga ebidensya, hindi ba? O, daig pa nga si Elon Musk, sabi nila eh. Sino ba yun? Yung Kwan? Yung genius dito sa Amerika? O, anong pangalan nun? Yung mayaman, hindi ba? O, ay daig, sabing ganon, ay yun na nga. Pero nga, ay sa, sa kalukuhan. Opo. Sa palagay niya, genius siya. Pero hindi eh. Ang Diyos pa rin ang bahala dyan. Diyos ang gaganti dyan. Opo. And for this reason, God will send them a strong delusion that they should believe the lie. Oh. Remember ha, yun si, yun si Bautista, nahuli siya eh, dito sa Amerika. Kasi nga ay ino-open dito ang kwan po eh. Pag may kaso na ganyan, ino-open po yung, yung kwan, yung, yung mga email. Oh, na-check siya eh, nakuha eh. At yung account niya. At bakit naman siya kinasuhan dito? Ay may reason pala ang Amerika eh. Ginamit niya ang bangko ng Amerika. Ginamit. Kaya pwede pala siyang kasuhan dito. Although na ang kumpanya ata ay Valenzuelan, pero dito nang nagtatransaksyon eh, na mga pira eh. Dito po sa Amerika eh. Kaya na-check siya. At yan din ang ginamit ni ni George Erwin Garcia na tanggalin na natin ang Smartmatic. Sabi niya kasi nga i sinuhulan nila pala si Kwan, si Bautista. Yun ang ginamit niya. Hindi niya ginamit itong one nine two dot one six eight dot zero dot two. Matalino nga talaga eh, pero sa kalukuhan, hindi ba? Oh. John twelve verse forty, ito po ano, He has blinded their eyes, ayan po eh, and hardened their hearts, so that they cannot see with their eyes and understand with their hearts, and turn, and I would heal them. Kaya silang baguhin ng Panginoon eh. Opo, Panginoon lang po ang makakapagpabago sa tao. Yung kasakiman ng tao na andyan na po yan eh. The heart is deceitful above all things, sabi po ng Biblia. The heart is deceitful above all things. Who can understand it? Oh, Diyos lang po. Hindi ba? Ayan, sinabi ni, ni George Erwin Garcia na kwan eh, na ah, hindi pala, yung topic ngayon, yung ah, kahapon na-discuss ko na ata yan, yung ah, yung imprinta na sayang lang, hindi ba? Kahapon ko ata diniscuss eh, at mag-iimprinta na naman sila. one hundred thirty-two million ata eh, ang bayad doon sa imprinta na itatapon lang yun. Kasi nga, nagreklamo yung mga tao, bakit wala yung pangalan nila sa Supreme Court? At sabi ng Supreme Court ay idagdag yan, yung mga pangalan na yan. Oh, may mayor, siguro may, alam ko may senador. Oh, dinagdag. Kaya ganyan, nasayang lang yung imprinta. Oh, ay ang sabi ni George Erwin Garcia ay, hindi ko naman kanya alam eh, na, nagre- na nagreklamo sila. Hindi ba? Ay kalukuhan po yan. May kopya po kayo eh. Nagpetisyon sila sa Supreme Court, may kopya kayo. Imposibleng hindi nyo alam yan. Pero minamadali nyo nga dahil nga ay simple ay kung ay ang laki po ng kwan dyan eh, ng, ng lagayan po dyan eh. Minamadali nila para makabili sila ng siguro yung P C O S machine na naman o makapag-deal na naman sila. Ay yun nga si Commissioner Bautista eh, fifty dollars eh, isa. fifty dollars isa ay kung ipagpalagay mo nang na, na one hundred thousand. O, ay ang laki po talaga ah, fifty dollars ang commission niya. Wala pang kwan niya na, wala pa yung, yung, yung magbibigay yung mga kwan ha, mga congressman sa kanya ha, para lokohin ang eleksyon. Wala pa yan ha.
Sa bidding lang po yun. Na legal yan. Legal sa, sa alam natin. Kasi nga, eh, kumukomisyon sila dyan eh. Pero dapat wala yan. Opo. O. Iba pa yun, yung, yung pandaraya nila. Yang ganyan sa nangyari sa twenty twenty-two election na kung saan ay ito si Bongbong Marcos, hindi naman nanalo yan eh. Oh. Pero nga eh, pinagtatakpan nila. Dinaya nila, pinagtatakpan nila. Kaya nga ganyan. Oh. Dahil uh, God blinded their eyes. Kasi nga nagtitiwala na sila dyan sa ganyan eh. Pero hindi nyo po hawak ang panahon. At saka, ay alam ko naman ang mga tao na naniniwala na God works in mysterious ways. Ayan po, yung seems na impossible to do, nagagawa po ng Panginoon yan. When there is no way, sabi nga niya sa kanta eh, we, we think there is no way, God works in mysterious way. Oh, ayan po. Kaya ay ay pangako po ng Panginoon yan eh. Bakit hindi mangyayari yan? Pangako po ng Panginoon yan na siya ang gaganti, hindi ba? Do not take revenge, my friend. I will repay, sabi po ng Diyos. Vengeance is mine. Ang liwanag po niyan. Pero nga, mayroon din tayong panana, uh, mayroon din tayong dapat gawin. Isiwalat, hindi ba? O i, ipakita na ayaw natin yan. Kasi kung tatahimik ka lang, walang mangyayari eh. Wala eh. May mangyayari siguro, pero matagal. O, ay simple, ay kung ikaw, uh, na, nakikita mo yung kasamahan mo, eh, nasusugatan, hindi ba? O may dugo na, hindi ba? Iba po yan. O nahihirapan, gumagastos, hindi ba? Nakikipaglaban, iba po yan. Kisa dun sa nakatunganga lang o <laughs> nananalangin lang. Iba po yan. At i-discuss ko po yan sa, sa susunod na mga araw. Dito na po tayo sa one nine two dot one six eight dot zero dot two. Alam nyo po, dito sa Amerika, marami po akong kaibigan na I T expert eh, na nakakatrabaho ko. Opo. Ay dito lang sa amin, sa kumpanya namin, hindi ko na mabilang ang, ang nagpalit-palit na I T expert dito eh, na, na nagmi-maintain nung kwan namin. Ano? Ngayon ay tinanong ko yung isa, pinakita ko lang yan eh. Ay hindi naman ako I T expert, pero alam niya na electrical engineer ako. Ay sabi niya ay, where did you get this? Sabi niya. Ah, from the news, sabi ko. Where did you get this? Sabi niya, one nine two dot one six eight dot zero dot two. Do you understand this? Sabi niya eh. Yes, sabi ko.
Where did you get this? Sabi niya eh. Ay, ayaw kong sabihin. Ayaw kong sabihin na yan yung sa eleksyon. You are a genius, sabi niya eh. Genius ang tawag niya sa akin. Bakit daw mayroon ako ng ganyan? one nine two dot one six eight dot zero dot two. You are a genius. Ang ibig niya sabihin, pinag-aaralan ko yan, ang sabi niya. Ay pero no, nung sinabi ko sa kanya na yan ang nangyari yan sa Pilipinas, yung eleksyon noong twenty twenty-two, ah, alam na namin yan, sabi niya. We know that. That is, uh, ang sabi po ng, ng I T expert dito sa, sa, sa Amerika, ay pinag-uusapan din namin yan eh. Kwan yan, ah, niloko nilang eleksyon, sabi ng I T expert, niloko yan, dinaya yan. Kasi nga ito, ang nag-identify niyan, yung server mismo eh. Walang tao na makapag-identify kung ano ang I P address mo. Kung hindi yung server, binigyan po ng karapatan ang server na mag-identify. Opo. Kung ano yung nakakonekta sa kanya. At yan nga ang ibinigay niya. At yan daw ang nagpadala ng mga boto. Iisa. Iisang computer ang nagpadala ng boto, fifty-one percent. Paano mananalo si Leni dyan? fifty-one percent po ng boto ng buong Pilipinas. Yan lang ang nagpadala. Hindi ba? Taliwas dun sa kontrata, taliwas sa, sa alam natin na ang magpapadala ay yung vote counting machine. Of course, nagpadala ang mga vote counting machine. Pero sinasala nila, sinasala nila yan at yun ang tinatawag nila T N Trio, yung, yung nagreklamo na there is a man in the middle. Na wala yan sa kontrata, wala yan. Yang mayroong man in the middle na aayos mo na, tapos ipapadala sa server. Tignan nyo po, hindi naman parehas ang resulta eh. Ng kwan eh, ng, ng yung sa kwan, yung sa transparency server ng P P C R B, hindi po parehas at any time, hindi po parehas. Oh, at saka dyan sa yan sa server ng Comelec server. Kasi ang kwan po, ang vote counting machine po, may trabaho yan na gagawin. Ipapadala niya yung resulta pagkatapos ng eleksyon, ipapadala niya sa tatlong servers. Municipal server, transparency server, yung ginagamit ng P P C R B, na doon nakikita ng lahat, ano, ng media, ng mga kandidato ang resulta, at saka sa Comelec main server. Tatlo yan at the same time po. Kaya, iisa ang bilang niyan o iisa ang resulta niyan at any time. Ay bakit i Pinagmamalaki pa ni George Erwin Garcia na at eight oh two, hindi ba? Alas otso dos ng gabi. O ito na ang nabibilang ng P P C R B. O twenty million. O ito naman kanya ang nabibilang ng Comelec server, twelve million. Ay bakit hindi parehas? May ginagawa silang kalukuhan. Hindi ba? At mga tanga. Yung ma- <laughs> ay, mga tanga po yun ah, eh, kasi nga eh, kung I T expert ka, eh, ako nga, nagbabasa lang ako eh. There is no time, sabi niya, na hindi parehas yan. Sabi ng mga I T expert. Kaya nga, sabi nga nung, nung nakausap ko dito na I T expert sa Amerika, you are a genius, sabi niya, pinag-aaralan mo yan eh, sabi niya eh. Oh, kalukuhan yan, yang, yang resulta ng eleksyon dyan, yang sa twenty twenty-two election. Pero wala nga tayo magagawa eh. Kasi nga, hawak na nila ang batas eh. Hawak nila ang, ang lahat. Judges, mga Comelec, ayan po. Yan po ang sinisir ko sa inyo. At sana ay sa ating pakikinig po ay may natutunan tayo at hanggang dito na lang po ano at muli mga kababayan, mga minamahal, ay salamat po sa inyong pakikinig. Ano, salamat po ng marami. Salamat po.